Quiapo tayo ngayon guys. Simba tayo sa Quiapo. Pesta kahapon eh. Meron na boss eh. Han.
Hello guys.
Din kay ma'am. Ayun, dala natin yung ano Nazareno natin. Pakita mo na yung Nazareno natin ay. Ayun oh. Nazareno, <laughs> di ba? Dito kami sa Quiapo, pila, haba ng pila. Ayun oh. Likod oh. Pahalik, papasok kami ron tapos hawak kami sa uh, mga replika ng ano Nazareno tapos maglalagay maglalagay kami ng ano, tapos oh, pahalik nga. Tapos maglalagay tayo ng sampagita. Nakaraang taon ganun din eh, no? Uh, taon, uh, nakaraan taon guys, ganun din yung ginawa namin. Madaling araw pa lang umalis kami. Nag-e-bike na lang kami. <laughs> Dinala namin yung ano, yung e-bike, yung pampasada ko. Pinarking namin doon sa may parking nga doon sa may labas. Guys, papasok na tayo. Papunta tayo doon sa may Nazareno. Eh, uh, pamilya ko. Ah, si Mark J. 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 Eh, <laughs> pila rin siya, pila. Paakyat na tayo sa may mismong Nazareno. Ayun, oh. Ayun guys, oh. Ayun si Nazareno. Nandito tayo sa may pinakataas. Ay, <laughs> guys. Pahalik tayo, pahalik, no? No? Punta tayo kay Nazareno, pahalik. Pila guys, oh. Pila guys, pila. Ayun na. Ito na pala. Maglalagay tayo ng ano, alay. Lagay natin yung alay kay Nazareno. Lagay natin yung alay kay Nazareno. Nak, ikaw nak, si Ching Ching, si Ate Jojo yan, hindi pa yata tapos.
Ako ay nagtapos kanina, madaling araw. Hindi pa kayo nagsasawa. Walang pagpipigil sa inyo. Ang nagsasabi, hindi kami magsasawa sa Nazareno, hindi kami titigil para sa kanya.
Salamat po.
Mas malakas.
Tara.
Tapos na tayo, pababa na tayo guys. Labas na tayo guys. Dito tayo sa labas.
Naalala nyo, lalo na ng pandemic, may naubo lang sa tabi ninyo, kakaripas na siguro kayo ng takbo.
Dito tayo. Dito tayo, Nay.
Iiwasan nyo na, lalayuan nyo na.
Dito tayo, gilid.
At lalo na ang mga Kentucky, nung panahon ni Jesus Nazareno, nilalayuan sila, kinamumuhian sila, at nila.
Dito na lang tayo. Ha? Saan ba tayo? Sa may bandang entrance, dito. Ha?
Pero ano raw ginawa ni Jesus Nazareno? Si Jesus Nazareno na walang kapagod-pagod, walang kasawa-sawa sa hari namin araw-araw, upang sa pagtanggap namin sa iyong ibinigay, kami pagindapatin maging hain sa iyo kailanman. Makakauwi na rin ang iba sa inyo matapos ng piyesta. At alam niyo po, meron din pong mga walang kasawa-sawa at walang kapagod-pagod. Yun po yung mga naglilingkod dito sa bendisyon na ito. Naway lalo kaming maging mapaglingkod, masunurin at tapat sa iyo, na aming maluwalhating Panginoon, magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen.
Dito lang, dito lang. Huwag ka lalayo. Dito. Kawag mo, kawag mo dito. Ha? Yung tuwalya mo. Dito. Dito, dito. Dito, sir. Ano sila? Dapat, Han. Dito, dito, Han. Na ano sila, Han? Ha? Mga bata? Ha? Ikaw, Nay. Kunin mo nga yung bag ko, Nay. Ito, to, to, to. Nasa kaliwa ko. Kunin mo yung bag ko. Ang dahil tao.
Tara, Nay.
Tatlo sandaan, mami. Para meron kayo
Sabagay yun, anuhan din yung ano ko, cellphone na yun, oh.
Ha?
Han, tingnan mo yung cellphone.
Oo, pati si mga bata.
Okay na, guys. Naka, nabendisyon na na tayo, pati yung ano natin, Nazareno. Tayo, uwi tayo. Kaya guys, nandito na tayo sa may ano, sa e-bike. Ayun na, oh. Inantay lang namin si Missus Bumili lang ng pagkain ng mga bata.